Ng sidecar para idalhin niyo ako sa pwesto ko kung saan ako nakatira eh. Tapos dito mo ako ibababa. Paano kang hindi ka makakapasok? Eh, wala ka nang madaanan. Motor, motor, puro sidecar, tapos yan, mga tinda-tinda pa. Paano pang
Kaya nanireklamo, wala daw madaanan. O ano magsusumbong yan, sigurado, taga rito rin. O, di ba? May magsusumbong pa bang iba? O, ano sa tingin nyo? Wala, di ba?
Ano, nung pa yan eh, ito kasi na.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo ba ang galit, ah? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh? May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Diretso doon, tol.
Tama nyo, pagkaya tama. Tama nyo. Tama nyo. Alex, kunin mo yan ako, bareta. Hoy, manok! Patanggalin yung mga manok.
Ako naman si General Problem.
Para din po sa inyo yan, pag nagkasunog o kaya pag may emergency po. Ito lang naman po yung pinakadala sa kalsada. Yung mga nasa kaliwa. Mga anong pangharang, hindi na ito nalilinis eh.
Captain Barbell! Captain Barbell! Raising down.
Ito sa paliwanag. Eh. Ito ba yan?
Tanggalin namin.
Papa, tawag daw!
Boss, patanggal na yung uya.
Oo, yeah.
Ngayon na. Ngayon na po. Kaysa mawasak namin yan, sayang.
Nirereklamo daw dito, hindi naman ako bumaba.
Hindi naman kami kumuha ng paninda.
Tingnan mo, luluwag yan. Wala daw madaanan dito eh, nirereklamo. Oh. Paano gagawin ko?
Nakatabi naman po kami, hindi naman po nakagalit.
Hindi, kaya nirereklamo eh.
Hindi naman po kami ang nirereklamo dito eh.
Ano ba lugar to? O yun.
Kasipagan po. Hindi po.
Yung buong kasipagan. Buong kasipagan na nirereklamo, wala daw madaanan. O ano magsusumbong yan, sigurado, taga rito rin. O, di ba? May magsusumbong pa bang iba? O, ano sa tingin nyo? Wala, di ba?
Ano, nung pa yan eh. Ito kasi nakaganito na.
Alis ka dyan.
Hindi nakagalit na kaya ganyan.
Ay, hindi, wala na ako doon. Labas na ako dyan. Usapin barangay nyo na yan. Pero kami, gagampanan namin kung ano yung tama. Eh, sa totoo lang, mami, ha? Kalye po yan. Bangketa, kalye. O, ano gagawin ko? Tignan mo nga yan. Tignan mo, bukas, oh. Picture mo nga yan.
Alin po?
Pagawa natin to.
Alin po? Hindi po yan bukas. Sarado po yan. Tinatakpan lang namin para hindi mapasok ng basura. Ano po yan, mga sarado yan.
Puno? Puno ba?
Hindi po, walang basura dyan.
Wala. Meron.
Nililinis po yan. Nililinisan po.
Meron.
Tubig lang, malinis po yan. Nilalagyan namin ng tubig yan.
Yata na ikarga yung mga kahoy doon. Hindi po, kami na po magtatanggal. Kung tatanggalin nyo, sabi ko sa inyo, tanggalin nyo. Eh, hindi nyo tinatanggal eh. Sinabi ko sa inyo, wala, wala na po. O kami, ayan, marami kaming lalaki. Kasi kung talagang gusto nyo tanggalin niya, tatanggalin nyo yan.
Ilagay mo na muna dyan sa may ano.
Oo nga po, eh, araw-araw po talagang natutulungan pero yung iba, hindi pa rin sila natututo.
Lalo pagka nag-iinuman, lahat na ng motor, lahat na ng ano, wala na. Masyado ng worse na worse yung kalsada. Lahat. Abusado, halos motor, di na makaraan ng motor. Alis ka doon, alis ka doon, alis ka doon.
Magdamit ka.
Nila kalahati na ng kalsada. Talagang nila.
Taga rito kayo, Nay? Taga rito ba kayo?
Oo. Masyado na nilang sinakop lahat yung ano. Oo, eh yan, matagal na po yung inaano. Matagal na po yung nirereklamo.
Kasi po pag nagreklamo, hindi naman po kaagad yan makikita sa City Hall po yan. Eh, siyempre, isa-isahin lang po.
Ito, binago na lang ta. Supposed to be, nandito pa yan banda, hindi pa yan nandoon. Nandiyan pa yan sa may gitna.
Oo.
O, tapos maglalagay pa ng storage park ng mga yelo-yelo nila. So wala nang madaanan ng tao.
Diyan ba talaga nilalagay yan, yung mga yan?
Talagang hindi na sila makapasok dito.
Sa barangay?
Tingnan mo ito, makikiraan ka pa.
Diyan sa court?
Makikiraan ka pa.
Saan?
Magagalit pa.
Kanino yan? Kanino yung mga yan?
Eh minsan ako magsa-sidecar.
Kagawad? Ano yung ba kagawad?
Andito ako, andun pa ako pabababain. Eh sabi ko, paano ako maano, may dala-dala ako.
Huwag na, boss.
Ano, bibit-bitin ko to, kaya nga ako nagbayad ng sidecar para idalhin niyo ako sa pwesto ko kung saan ako nakatira eh. Tapos dito mo ako ibababa. Paano kang hindi ka makakapasok? Eh wala ka nang madaanan. Motor, motor, puro sidecar, tapos yan, mga tinda-tinda pa.
Ano, ito mo, walang madaanan. Mga motor, eh, no?
Paano pang makakapasok kami dito? Eh, nasa dito ako sa lugar ko, ako pupunta ako doon sa hindi ko lugar yan, doon ako ibababa. Hindi ko lugar yan, doon ako ibababa. Oo.
Eh, dito ang lugar ko.
Ah, paano kami?
Magagalit ba sila? Ay, kayo pa magagalit?
Ah, sampa mo rito.
Ang babayaran ko yung sidecar, tapos bibit-bitin ko yung dala-dala ko, kaya nga ako nagbabayad.
Hindi, gigibayin yan.
Para dalhin niya ako sa pwesto ko.
O ngayon, maghanap buhay kayo.
Dalhin mo ako sa ano. Oo, tatanggalin yan kasi hindi naman, hindi yan sasabihin tatanggalin.
Bigyan ko na yan. Pwede naman eh. Kaya lang, eh, nilagpas nyo na oh.
Ibabalik at ibabalik pa rin nila yan eh.
Ito po, kanino po ba ito?
Paano? Paano naman kung may emergency?
Kanino ito?
Diba?
Tatanong natin kay Joe.
Ano pa? Paano kung may sunog?
Hindi naman po sila dumadaan dito. Nagilid na gilid na po yan.
Hindi po, alam niyo naman yung bawal eh, di ba? Alam niyo yung bawal. Pag bawal, bawal. Christoph!
Ano yan, kaya nila inusog yan dahil dati sinita na yan eh.
Asan pa mo yan yung tindahan nila?
Ngayon ginawa nila dyan.
Kaya buno ko na lang yun.
Tatanggalin talaga na sinabi. Kaya nga yung iba, kasi iba nirereklamo sila.
Kaya
Bakit kami tatanggalin nyo? Tanggalin nyo muna yung mga nakapirmis dyan na matagal nang nandiyan dyan. Tatanggalin nyo kami. Lahat kami tanggalin ninyo. Tanggalin nyo kami lahat.
Sarado na kami dyan, lalaki na kami. Babae, anak ko sa trabaho. Kami may anak na kaya hindi na malabas na.
Lalo na po doon sa Tuason.
Sa may plaza.
Ayun. Yung kinuha na ng mga ulam.
Natin dahil.
Yun talaga yun. Nasa lahat na ng kalsada.
Tanggal na lang.
Kaya pag kami dumaan, hindi na makapasok ang ano, one way na lang talaga.
Yan, yun, yun.
One way na lang. Ayan, tanggalin na rin yan. Yung mga ganyan.
Tama!
Mga nagbabasura. Patanggal nyo na yan sa kuya mo.
Tanggalin na rin yung ilalim para ano na lang.
Sabi nyo, tagalin ilalim.
Ilalim na lang po. Ididikit ko na lang.